For today's video nga guys is napadayo tayo dito sa may Quezon City, dito sa may E. Rodriguez, dito sa may Cordillera Street para puntahan at tikman ang isa sa pinaka-legendaring nagtitinda nga daw dito ng ihaw-ihaw, ang Maricel's Barbecue. Tara guys, samahan nyo ako. Tikman na natin to. Let's go! At eto nga pala guys yung mga ihaw-ihaw na tinitinda nila. Nakita nyo naman guys kung gaano karami yung pine-prepare nila sa isang araw. Open nga pala sila dito guys ng 2 PM to 8 PM dahil sa loob nga daw ng 6 o 7 oras ay nakakaubos sila ng 1,800 to 2,000 na ihaw-ihaw. Alam nyo ba guys na 16 years na sa larangan ng pag-iihaw tong si Ate Maricel at nagsimula nga lang daw siya sa 600 na puhunan at sa rolling cart hanggang sa lumago ang kanyang negosyo at nagkaroon na siya ng sarili niyang pwesto dito sa may Cordillera Street, Quezon City. At eto nga pala guys yung kanilang mga menu. Nakita nyo naman guys na sobrang affordable talaga yung kanilang presyo dahil sa bukod sa mura na is masarap talaga yung kanilang paninda.
So yun guys, ito nga pala yung order natin. Luto na, dumating na. So, umorder tayo ng hotdog. Tapos, meron din tayong barbecue, dalawang barbecue. Tapos meron sila isaw ng manok. Tapos tenga ng baboy. Tapos yung bato ng baboy. Tapos meron din sila guys, ito kakaiba, oh. Meron silang langgonisa, inihaw na langgonisa. And then chicken feet. Tapos, ulo ng manok. Tapos meron din tayo dito guys na chicharong bulaklak. So guys, ito nga pala yung sausawan nila dito. Para siyang Mang Tomas na gravy ang dating. So yun, lagay natin dito. Gagawa tayo. Tapos haluan natin ng suka na medyo maanghang. Ito pala guys, sorry. Ito, para mas masarap. Lagyan din natin guys yung binili natin. Ayan. Ito Mountain Dew guys, bumili tayo. Ayan. Is then ready to eat na tayo guys. Tara, tikman muna natin to, yung bato ng baboy.
Sarap. Ang sarap ng sausawan nila, guys. Pwede mong higupin. Tapos try din natin. Try naman natin to guys, yung ano, isaw ng manok. Grabe guys, ang sarap ng sausawan nila. Perfect combination dito sa tinda nilang ihaw-ihaw. Talagang mapapahigop ka sa sauce. Try naman natin yung tenga ng baboy, guys. Sarap talaga. Ito naman yung bituka ng baboy. Try natin, guys.
Ano ito? Madam, sa'yo.
Tapos try din natin yung barbecue, guys. Siyempre, hindi mawala to.
Hindi ko alam, kuya. Kuya, huwag mo na tayo. Hindi ko rin alam sagot.
Ito naman chicken feet yung tikman natin, guys. So yung ulo ng manok. Tikman din natin, guys. Leeg ng manok. So yun guys, tapos na tayong kumain. Kung nagustuhan niyo yung video na to, huwag niyo kalimutang mag-like and share, and don't forget to follow Athan Reyes Vlogs. Thank you!